Oh, mga kahagis, nandito tayo sa bubong, oh. Magandang umaga po. So wala po tayong fishing ngayon. Ayan, oh. Nagpapaayos ho tayo ng bubong. Yan ang bubong ho namin. Ayan, oh. Makita nyo. Hindi ho pintura yan, kalawang. Pa po muna, dito muna sa harapan at sa likuran ho, sa susunod na lang ho. Hindi ho maganda panahon eh. Tinatanggal na ni kaibigan yung mga pako. Wala namang bagyo, no?
Puro, puro low pressure.
Maulan talaga, Hunyo. Oh. Ayan siya. Ayan. Siguro mga ilang piraso. one, two, three, four, five, six, seven, pito. Pero malapad doon yung ipapalit eh. Malapad ang yero na ipapalit. Ah, tayo bababa muna ng hagdan. Yeah. Bababa na hagdanan. Sa tabon. So ito yung papalit natin yung yero doon. Ilan lang naman, pero malalapad. Medyo nabulok na ho yung ibang yero, kaya papalitan ng bago.
A few moments later.
Naano ko sa hagdanan ng tatay ko, baka mga alas eh. Hindi wala pang ahas. Wala. Yan, nakabit na ho yung gutter. Bago na yung gulong, yung ano, yung gulong, bubong. Maro, hindi ka makakapasok dito. Tatanggalin daw niya yung kable, eh. Gagapang siya doon.
Oh, makakapasok, tatanggalin ko.
Kapagtanggal nito, no?
Tatanggal.
Tayo ibababa ho muna. Ito na naman tayo may tutulong doon. Oh, may yero. Handa na. Yun. Pangalawa, dugtungan.
Ako mga wala. Hindi niya. Doon lumapit sa akin. Doon sa kabila ka. Diyan ako sa dito ko. Dito. Dito ko. Wala lang ganyan na ako.
Ay, gusto channel ko to eh.
Hmm.
Ay, gusto channel ko.
Pare, baka ako'y maano dyan ha.
Aba, um, pre, swerte mo pag napalagay ka rito. Oh.
Hindi, sasabihan mo ako ha.
<laughs>
Kung gusto ko rin ng ano,
Eh,
parang mas maganda ang tarantado dahil.
tayo hindi ho ano dito, hindi ho nagagawa dito. <laughs> Nakikigulo lang. Ayan oh. Yun yung kumpare ko, si Pare Enggot, si Junior ho. Ayan na. Maniklang. Tama, Maniklang, di ba? Ayan na. Yung mga bagong henerasyon ng mga carpentry dito sa amin. So, kung gusto yung magpagawa so, sa channel ko, machachambahan nyo sana to.
Taas mo dito swimming.
Si Junior ho, Junior o Enggot, Maniklang po.
Taas mo swimming dito. Taas mo dito.
Yan ho yung mga biyasang-biyasang dito. New generation ho ng carpentry dito. Magaling ho to.
Taas mo dito ate.
Uh,
Alam mo inosente yan?
so, paano pagkakabito ng gutter?
Alim inosente.
Gutter o alulod ng inyong bubong. Stainless ho to.
Alim inosente.
Yeah. Mamaya tayo bababa na ho tayo.
Nakapusa yan ang
At uh, para mag-focus ho sila.
Hindi, nakatali yan.
Oh, saan pupunta? Naku po, ay, lagay po sa
Hindi ka na. Hindi nakakatali ng bubong.
mainit.
No? No.
Hmm. Ganun pala yun, oh. Akala ko dinidiretso mo na yung hawakan.
Ha?
Di ba may hawakan kang ginawa?
Hawakan na.
Yung kapo yung binibilog mo.
Hindi pa dito pa siguro.
Ah, dyan yan.
Ang huli pa yun eh.
Ah, doon pala pinapasok yun.
Hmm?
Madulas pala yun, oh. Pwede ka pala maganda doon.
Ayo.
Mag-slide.
Tirik din yung yero niya eh.
Matetesting sa tagulan yata. Parang malabo yatang may tuto to.
Ha?
Oo.
Ba? Hindi. Hindi na lala. Hindi.
Mahina.
Kaya.
Mada to. Kaya kaya yan.
At mahina.
Mahina.
Yung kanya na, yung kunin ko sa inyo.
Hindi, may rin yun. Hindi kaya kaya. Ayun na, palubog ko ang na.
two fifty lang to eh.
Ano yan? twenty-five volts, mababa.
Pinapare mo lang ano, patuti lang na may D N.
Adjust mo kung ano.
Adjust na lang dos to. Masisira.
Mahina. Pataw, kunin ko isa.
Masisira.
Kunin ko isa.
Kuryente.
Ayan, nakalatag na. May ikot dito. Yung minutes to.
Kaya may mahaba kayong ano, drill.
Drill.
Drill bit.
Pambakal.
Hindi ah, pang bato, ah, pang kahoy.
Pangkahoy, meron.
Kasi oh, yung mas mahaba pa ho.
Hello po mga kahagis, magandang umaga po. So ito na po yung ating uh, pinabagong bubong ng ating bahay. So ito na po siya, ito na po yung finished product. Ito na po yung ating gutter na stainless. At uh, talagang maganda yung pagkakagawa. Kinabitan ho nila ng mga support, ni rivet. Then ang ating pong uh, uh, dating yero na corrugated, pinapalitan ho natin ng color roof na mga long span na yero. You know. So for a while po, itong harapan muna pinapalitan natin kasi okay pa naman yung sa bandang uh, likuran doon. Hindi ako makata makapunta o makatawid kasi medyo hindi ko pa ho ano to, madulas. So yan o, napalitan na yung gutter natin. Hindi ho gaya before na talagang punit na ho yung dulo doon. So pinapalitan na ho natin, okay na. So sa pagkakabit ho nito, ginamitan ho nila ng tek screw. Ito po, itong tek screw to, may kasama na ho itong ano. Kung makikita nyo to, akala nyo walang ano to, wala tong, uh, hindi na ho nila nilagyan ng mga Uh, Vulcaseal kasi meron ho siyang uh, protection na uh, o-ring dito sa dulo. So pag ko na-press na nila pababa, bumaon, automatic ko meron ho silang uh, hindi na ho sila papasukan ng tubig kasi meron hong seal. Yan po. Yan. Ito po yung mga tek screw na ginagamit ho nila, mga ganitong klase. Ito yung mga tek screw. So okay na po at uh, maganda na po yung pagkakagawa ng ating uh, bubong at uh, okay na po, hindi na po ako mag-aalala kung sakaling bumalik po tayo ng Dubai po ulit. Okay na po. Magagaling ho yung gumawa. So maraming salamat. Ngayon po naman yung banyo naman po yung pinaayos po natin para ho uh, maging maayos. So eto di amin to eh, sa nanay ko ito. So kung magpapagawa ko ng ano ng bahay o bubong dito sa mga tiga-Gulod ho, Cabuyao, Laguna, si ano si Junior uh, Maniklang po o si Inggot kung tawagin. Magaling ho yun. So i-refer ko na lang ho sa inyo mga kahagis sa mga tiga Barangay Gulod po. Uh, Inggot Maniklang ho, o si Junior po. Yun ho yung mga magagaling ho rito ngayon. So maraming salamat Kahagis T V po na bago ng ating bubong na dati yung corrugated, ngayon po is uh, color roof na. So napakaganda po. Ayan po, Kahagis T V po. Sa banyo naman po tayo mag, mag uh, magbibideo, magagawa ng content. So maraming salamat po. Sige po. Channel ko to. Channel ko. Aba, eh, pa, swerte mo pag napanood ka rito. <laughs> Ayan.